Ang daming tao, oh. Waiting na si Inday, oh. Traveling na naman. Ganito lang ang buhay pag naghahanap ka ng adventure ni Inday. Mag-adventure muna si Inday. Sa daming tao dito, oh. Ang daming mga foreigner. Ito mo. Hindi ka maliligaw dito sa Korea. Kasi English ang lahat ng sulat na.
Imagínate que es el mismo.
Naka-English lahat siya, oh. Yan, may mga McDo. Yun ang terminal. Yung puro may mga traveling si Inday. As usual. Traveling naman si Inday kung saan naman lupalop ng Korea. Saan lupalop ng Sokor. Bye-bye, guys. See you next video. Waiting, waiting ko.